Isang mapagpalang araw po sa atin lahat. Bumalik po tayo kina Baby Sharpie para ihatid ang tulong na mula sa ating mga sponsor. Salamat po talaga sa ating mga sponsor. Si God na po ang bahalang magbalik sa kabutihan niyong puso at sa blessings na inyong ibinigay.
Salamat kaayo ha kay ikaw may gihimong instrumento sa Ginoo para makita ang kahimtang sa akong anak.
Ay, wala problema.
Salamat kaayo.
Walang anuman.
Napaluha ako sa sinabi ng nanay nang nagpasalamat sa ating vlog nang sa ganon ay nakatulong tayo kay Baby Sharpie.
Nauntay maluloy-on nga kasing-kasing nga muhatag untag stroller sa akong anak nga para makalakaw-lakaw ay suroy-suroy na ko siya sa gawas ba.
Para iyahang lingkuran sa gawas, stroller.
Oo, kay di magud mahimo nga magsigiramig ko gusay kay bugat kay ang ulo niya, di na ko madala tanan.
So, possible if naa kay stroller, pwede naman siyang mabutang sa gawas.
Oo, mabutang na ko siya sa gawas.
Oh.
Ito ang kaisa-isang hiling ng magulang para kay Baby Sharpie na matagal na nilang pinangarap na hanggang ngayon hindi pa nila nabigay dulot nung sa kagipitan ng buhay. Kaya kung meron man kayong gustong ibigay, lalo na kung meron man kayong stroller, ay napakalaking tulong na po yan para kay Baby Sharpie. At si God na po ang bahalang magbalik.
Magandang hapon po sa inyong lahat at nandito na naman tayo sa panibagong vlog natin gagawin. So part 2 na ito ng vlog natin ni Baby Sharpie. At ngayon ito ng pinakamagandang vlog dahil maghatid na tayo ng tulong mula sa ating mga sponsor. So gusto ko na munang magpasalamat ni Ma'am Judith Cadilinya na nakapunta siya dito kina Baby Sharpie. At ngayon sa lahat ng mga sponsor natin, maraming maraming thank you. So again guys, bago nyo ituloy ang panonood ng vlog natin ngayon, gusto ko munang i-share nyo ang video ito para mas marami pa yung makakita at marami pa tayong matulungan sa ating YouTube channel. At huwag niyong kalimutang mag-subscribe sa ating YouTube channel, DJ Eds Vlog, at i-follow ang ating Facebook page, DJ Eds. So ngayon, dala natin itong regalo natin na ayan, Cerelac at saka diaper at counting cash. Ayan. So, tara, let's go. Te, bili na ako ng motor. Thank you.
Taga ito niya na itong niyaging adlaw.
Si Kuan, Ma'am Judith, maestra.
Duha sila ka buok.
Naghatod og kuan, hinabang. Cerelac. Sige. Nara dagay. Rosan. Salamat.
Agira ko. Ayan, so nandito na tayo sa bahay niya. Mas mabuti dahil walang music. Ah, meron pa rin. <laughs> May hapon. May hapon, te. Palit ko. So, sarap.
<laughs>
May hapon.
Ay ako.
Ibalik ko karon. Sika ba ni Maikara?
Oo.
Hi, bibe.
Kuya Edo, day.
Hi, bibe.
Anak, kumusta?
Kumusta naman ka, bibe? Palit ko kuan.
Salamat.
Anya, kumusta man? Nanay nakaredere si Ma'am Judith.
Oo, si Ma'am Judith. Tagitagaan mi niya Cerelac.
Oh, shout out sa atong vlog.
Hi! Shout out ko ni Ma'am Judith. Salamat kay sa paghatag og Cerelac sa akong baby Sharpie.
So, yun, mas nauna pa si Ma'am sa atin. At ngayon, may dala akong kaunting Cerelac mula sa ating sponsor. Hindi niya ipasabi yung pangalan niya sa vlog at kaunting cash. Ayan, so hi bibe.
Hi.
Bibe. Nagkaon siya, Ros?
Oo, saging.
Ah, saging yung gikaon.
Mm.
Bibe.
Mm. <laughs>
<laughs> Asa man kagalanta, bibe? Ayan, so muli, nandito na naman tayo sa bahay ni nila Baby Sharpay, kung saan ihatid natin yung tulong ngayon. So, guys, ito yung unang nagbigay sa atin ng tulong doon sa GCash natin. Kaya yan yung dinala natin dito. At saka, itong ibinigay sa atin personally sa ating mga sponsor. Ayan, so sa mga gusto palang pumunta dito at makikita nyo naman dahil nag-video tayo mula doon sa kalsada. At pwede kayong mag-PM sa akin kung gusto nyo mang bumisita kay ni baby o kahit ano na gusto nyong ibigay. So, open po yung pwede kayong mag-PM sa akin para masamahan ko kayo or i-chat nyo na lang yung ina Rose Ann Oracoy sa Facebook. So ngayon, nandito tayo para ibigay ang kaunti nating tulong. Yan, so lisudan yung walay videographer, oh. Ikaw na lang ihap, Rose.
Salamat.
1,000 gikan ni Ma'am Hana of Arcode Builders.
Salamat, Ma'am Hana. Hello po.
Iyo pa sa. Iya pa.
<laughs> 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Sakto.
Oo.
Ayan, so bigay po yan ni Ma'am Hana of Arcode Builders, Quick Stop Store, and Boss Petrol. So ma'am, maraming maraming salamat at nagbigay sa atin sa GCash. Alright, so sa lahat po ng mga gusto pang magbigay sa kay Bibi, contact nyo lang po ako. Pwede kayong mag-PM sa akin or pwede po kayong mag-diretso bigay doon sa GCash ng parents ni Baby. Ayan, so sa ngayon, yan yung nalikom natin ng mga mula sa ating mga sponsor. So babalik pa tayo dito anytime. Ayan, kung meron pa mga magbigay. Ayan, so yan lang muna yung ating part 2 ng ating vlog ngayon. So kumusta naman?
Okay naman po, DJ Eds.
<laughs>
<laughs> Okay ra, DJ Eds.
So at least kahit pa paano na nanay si relax si Bibi.
Survive ra. Oo.
So makukonsume mga pila ka week, mga ana, mga 1 week.
Malaking tulong na po yun, DJ Eds. <laughs> Nay, salamat sa naghatag. Ay, salamat.
Baby
Bawag na si.
tulog na ala hilak, hilak. Ala nasuko si Bibi, ana si Bibi langasa man kaayo.
Ka?
Siya na may langas kaayo.
Nay.
Sige, unsa may kasulti sa ato ang kuan. Og sa gusto pang mo tabang. Sige, go.
Salamat kayo sa naghatag sa cash ni Ma'am Hana. Ma'am Hana.
Arcode Builders.
Arcode Builders.
Builders, okay.
Salamat kayo, ma'am, sa paghatag nimo grasya sa amo, ma'am, ug ni Inday Sharpie ug sa naapay
Ganahan.
kahila ko na.
<laughs> Pero gugilak ko.
Sa ganahan og naapay maayog kasing-kasing nga mutabang pa namo ni Inday. Tabangi taon niya. Naunta ko yung kuan DJ Eds.
Unsa man? Unsa laman?
Ganahan ta ko kuan stroller ni Inday unta ba.
Oh, sige, isulti ra gud dire. Sige, go. 1 2 3 go.
Ug na <laughs> nang nata ko'y ihangyo unta nga nauntay maluloy-on nga kasing-kasing nga muhatag untag stroller sa akong anak nga para mapalakaw-lakaw ay masuroy-suroy na ko siya sa gawas ba.
Sige. Para iyahang lingkuran sa gawas stroller.
Oo, kay di magud mahimo nga magsigiramig ko gusay kay bugat kay ang ulo niya, di na ko madala tanan.
So, possible if naa kay stroller, pwede naman siyang mabutang sa gawas.
Oo, mabutang na ko siya sa gawas.
Okay. So, sige, go. Go ahead. Panawagan.
<laughs> Ug sa ganahan pang muhatag sa ako ang anak, magpasalamat ra ko daan ninyo tanan nga inyo naluoy taon mo sa akong anak taon nga galanta mo sa kahimtang sa akong anak.
Sige.
Ug salamat kaayo sa mga nianhi nga naghatag og Cerelac og diaper kay dako na kay nagtabang nako para sa ako mo ang anak nga nay hydrocephalus.
Guys, pwede nyo pong i-direct PM si Rosan Oracoy. Ipipin ko na lang dito yung Facebook account niya. At andito po yung GCash number ng parents. So, kung gusto nyong magbigay, pwede po kayong magbigay direct sa GCash number ng ating parent. Alright, so ang gusto po ng parents na magkaroon ng stroller yung kanyang anak para nang sa ganon is madala niya ka sa labas.
Sana po meron pong tumulong po sa amin kasi hindi po namin afford yung stroller. Ang mahal po.
Yun.
Mahal magud kayo ang stroller.
Dito sa para makalingkod siya.
Oo, ako siyang makuas karsada, ma suroy-suroy na ko siya ba niya, mapainitan.
Okay, mapainitan. Baby, nanong nayuma man ang nawong baby? Anong naghilak man si baby na wala man ni smile? Natulog na siya, or unsa man? Katulogon?
An, kanang pakugos siya.
Ah, so magdumdum siya day siya og ganahan siya pakugos.
Tundiri gus Ma'am Judith.
Ah.
Di siya gila kay ganahan siya pakugos.
Ah? Ganahan day ka pakugos, baby. Ganahan day ka pakugos ni mami di ay. Ay ay.
Ano naman nas Kuya Edu?
Dili man kumangaway.
Si Uncle man na.
Dili man kumangaway.
Ina, thank you kaayo sa naghatag na kog Cerelac.
Si Ma'am Hana. Ug ang atong sponsor sa ato ang diaper og si Rila karon.
Ang diaper.
Sa tanan ng mga sponsor na ako sa akong charity, maraming maraming salamat. Sa mga gusto pang magbigay, pwede nyo po akong i-PM or kaya pumunta kayo dito kay Bibi. Ayan.
Opo.
So again, gusto kong magpasalamat sa lahat ng mga sponsor natin, lalo na kay Ma'am Hana. Sa lahat pa ng gustong magbigay, nag-send sa atin ng prayers. Ayan. So prayers kay Bibi. So sa lahat po ng mga gustong tumulong, ayan. So contact nyo lang po ako, PM lang po ako at comment sa vlog na ito. At pwede nyo pong i-contact mismo si Rosan Oracoy sa kanyang Facebook page o account. Direct po, at yung GCash number na ilagay natin dito is GCash number ng magulang. So kung ano man yung gusto nyong ipaabot, ayan, at malaking tulong na po yun para kay Baby Sharpie. Ayan, alam naman natin, hindi madali yung pinagdaanan ng magulang. Guys, kung tayo nga nahihirapan na ganito yung sitwasyon natin, paano na kaya yung magulang? Kaya sa ating vlog na ito, sharing is blessing.
Gihatag nimo ginoo.
So ano man yung isi-share nyo, si God na po yung bahalang magbalik. So again, maraming maraming salamat sa ating sponsor ngayon.
Nasa isulti nimo DJ Ed.
Unsa man?
Salamat kaayo ha kay ikaw may gihimong instrumento sa Ginoo para makita ang kahimtang sa akong anak.
Ay, wala problema.
Salamat kaayo.
Walang anuman. Walang anuman, baby, di ba? So again guys, hindi pa dito nagtatapos yung ating pagbisita at paghatid ng tulong kay baby. Again, paulit-ulit kong panawagan sa may mga gusto pang magbigay, may mabuting puso. Open po yung kamay natin, yung buhatan natin, yung charity natin. Open po kahit anong oras. Ayan. Ay, nagilak.
Gilipay ra ko diri.
<laughs> Tears of joy. Okay. Tears of joy.
Nanay pagkaon amo ang anak nga gwapa. Nay na
Ya, kumusta naman imong tinda karon? Taga nakagalin.
gamay pa.
<laughs> Mahapon, mga pila pa di mo hang mahalin.
Wala. Oo. Kuan, naay tag kuan, anda man na siya one pa ka nga french fries.
One pack. Mahurot pud siya mahapon.
Dayon dili. Mahalinan ra ko 150 usahay, 200.
At least, no? 'Di ba? Nanay pampalit si relax. Bibi. Bibi. Ganun talaga ang buhay. Kailangan nating magsipag. Hindi naman tayo bibigyan ng problema kung hindi natin kayang lutasan.
Salamat. Hi, Uncle.
Oh.
Papa Iboy.
Makita man to sila ani nga vlog.
Papa Iboy mulantos Papa Iboy sa imong vlog. Gisupsop na siya sa iyang dila.
Nga naman na, bibe.
Gigutom.
Ay, gigutom na.
<laughs>
Mao ni siya timailan og gutomon.
Magsupsop siyang dila.
Magsupsop sa iyang dila. Okay, wala na kay gustong isulti? Wala na. Okay, sige. Ako na lang mag-end. So again, dito na natin itong vlog. Maraming maraming salamat sa ating mga sponsor. Uulitin ko po guys, sa mga gusto pang magbigay, contact nyo lang po ako or pwede nyo i-contact ang ina ni Baby Sharpay, Roseanne Oracoy. At andun po yung GCash number ng kanyang asawa, Jojo, ano yung apelyido?
Disipul.
Disipulo. Ayan, so at kung gusto nyo pumunta dito, madali lang. Ano lang siya, along the highway lang siya. At makikita naman dito sa vlog natin. So maraming maraming salamat. At bago nyo i-end itong vlog natin, gusto kong i-follow nyo ating Facebook page. Nang sa ganon, marami pa tayong maitutulong at marami pa tayong matutulungan. And of course, sa ating YouTube channel, huwag niyong kalimutang mag-subscribe and click the notification bell nang sa ganon, marami pa tayong mabisita at iba't ibang kwento ng pamilya ang ating matunghayan dito sa ating YouTube channel. So hanggang dito na lang, mag-ingat tayong lahat. Bye-bye! Bye-bye, Ros!
Bye-bye.
Ayan, bye-bye, Bibe!
Bye-bye.
<laughs> Ilan to siya?